San-o ang ano, day? Ang last filing sa Teachers Board, day, haw?
August 11.
Hala, tuod? Ay, ang number gali nga gihatag sa akon, ara dira, o, tawgan ta na siya kuno sa ano. Tawgan ta siya, try ta siya tawag, ano subong nga adlaw? Lunes. Tawgan ta siya sa Biyernes. Ah, sa Huwebes guro.
Nami gid tani, Kas, mo ako. Kasi September, Kas. Para obra na lang dason. Ano, Kas? Aga kag gabi akong live.
Tugang kuutan, guys.
2 hours akong live.
Hambala si Day Mary Joy, day, 36 na siya, day. Buwas guro, day, maka-live na na siya, day. Kung maka 50 subscribers siya subong, ay, kinahanglan niya pa gali watch hour.
Pwede ka naman, Kas, ka-live sobra 1 ka oras.
Oo, ah.
May filter, Kas. Para may retouch na siya sa ano, sa YouTube. Sa YouTube na yun nga ano, nga camera. Para maging
Ano man na, day, ang amo nang ako gaste ko tag-6 ka oras para may mahatag super chat. Pero okay lang man nga tag 1 hour lang ang live. Kung sako ka, tunga sa oras, pwede lang gani nga tunga sa oras nga live. Amo nang labanan nga mga YouTuber, gaste gid bilog nga adlaw para makabaton super chat. Kinahanglan ma-effort ka gid kay kung wala may maghatag super chat, gamay ra man katama imong sweldohon. Hindi man ka kada bulan kasweldo kung wala ka maayo ga-effort.
After mo, Kas, 50 subscribers, mahulat ka pa na 24 hours. Pagkabuwas pa gid ka na guro ka-live, ano, mahulat ka pa na 24 hours after mo maano mo. Pwede ka na ka-live.
Hambala sa day, balbalan niya danay upload short video, day, kay iya to ligad. Damo sa katama, ano, upload short video. Kaon ta, guys. Day, bakas ko, day, oh.
Si Kas.
Wala, day, may isda tani, day. Sud-an ta panyaga, day.
Anong policy, Kas?
Dasig man pud to kay ang salakyan na to. Paano naman ko siya mabaklan kay gasinggit sa isda, guys. Lakat raman sa dayon gulpi, di man ta kasinggit bakal. Day, kung may malibo da karon isda, day, bakal day. Dalagan din sa guwa, day, kay wala ta sud-an panyaga, day.
Ano yung policy, Kas? Ano, Kas, kung dapat pwede ka naka-live kung 50 subscribers, pero kung ma-monetize ka dapat naka 1,000.
I don't want to
Ah, hindi man repetitive guro aton mga video. Pwede ka na din kas ma-monetize kung naka 1,000 subscribers ka, naka 4,000 watch hour.
Hindi ay, 4. 4 lang. 4,000, 4,000 watch hour.
4,000 gani, 4,000 4,000 watch hour. Akon subong naka 1,000 subscriber naman ko. Ang akon kulang na lang is watch hour. Akon watch hour subong ara
That's good.
Okay, good.
pa lang sa 29. Check ko gab eh.
You drink your medication?
29. So, kulang pa ko 1,001, mga ano, 1,000 sobra.
Okay.
Oh, wait a minute, let this food digest.
Okay.
<laughs>
Amo na lang na subong akon ginaano kay dapat maka-watch hour mo ara ba lang daw lantawon sang tawo imong pila ka hours ginalantaw sang tawo imo live. Imo video dapat maano mo na siya ma-reach ang goal nga 4,000 watch hour. Amo na ginasige-sige ko lang subong live kag upload videos, short videos kag long. Kay kung ma-monetize ka na, pwede ka na na din kasweldo. Kag kasend sila super chat.
Hindi, kung mag-live, nami katama. Kung ma-monetize na, kay kung gusto nila nga mag-send sa imo super chat, masindan ka na nila. Tapos ano, kung,
Ma-email, ang balay nanay kas ma-email na ko ng YouTube sa imo. Tapos download ka kas ano, YT Studio kay dira mo mabal-an nimo nga watch hour.
Di, kadto sa Chrome pa gid. Kay dira na ma-set up kung ma-monetize sa Chrome.
Ma-email na kuno sa imo, Kas.
Amo nang gigamit ninyo sa inyo nga YouTube, inyo mga email?
Oo eh.
Kay kung ano, dira na ma-email mo. Mahambal na sa
Oo, Kas, lantawon mo dira, Kas, dira mo malantaw imo nga update kada adlaw.
Congratulations, you have already monetized.
Oo, Kas, kung ano imo ginagamit nga Gmail account sa imo YouTube, amo man dapat imo i-ano.
Who's monetized?
Lizel and my niece is talking about monetization.
Oh, okay.
If you are monetized already, YouTube email. Can email to your ano, send email.
Dapat same, Kas, ang imo Gmail bala nga account, di ba same man na sa imo gina YouTube account. Ah, ako ngani full, manog full storage naman, kay damo-damo mga email, pang-delete ko na lang na.
Video only, it's not live.
I thought you were live streaming it. <laughs> Sally's always on YouTube or video or Facebook.
Because I don't have work. So that's why my work is YouTube and ano, Facebook. I hope someday. Maybe on my salary in YouTube, in my Facebook is 2,030.
Tapos ma-set up na, Kas, maara man si nanay ma-set up.
<laughs>
I-set up pa man na. Tapos mahatag na sila PIN.
So sad.
Tapos ang PIN na amo na imo ibutang sa ano. Ang PIN lang galing medyo madugayan lang sa PIN kay ano man na, daw sobra man na guro 2 months. Kay nanay ko to 2 months to at least nag-abot sa post office man na kuhaon, Kas.
Di ay, sobra ra to 1 month akon, day. Daw sobra manog 2 man gid to, pero wala man kulba kay ara man dira sa YouTube kung pwede ma-manual kung indi gid mag-ubot ang PIN. Hapos lang man katama kay dira ra man na kuhaon sa ano, sa post office sa Kabankalan.
Padala na nila sa post office, Kas, dira sa Kabankalan.
Nagligad, excited gid ko katama, day. Pagkuha to, di ba, upod ko man to si Yeye?
Upod kamo, tatlo.
Ah, oo. Hala, second to the last, kag ara akon letter, nagtumbo gid ko sito ya, kay Diyos ko, hambal akon, kuluwaon ko na.
Wala pa, Kas, i-set up pa ni after ma-monetize, tapos i-set up. Tapos dira na sila mahatag PIN sa imo, tapos ipadala na nila sa post office.
Dapat una ka na i-monetize antes i-set up. Kay hindi man na ma-set up kung wala na na-monetize imo account.
I-search ta gid na day sa YouTube day kay hindi ba ko kabalo mag-set up tanan, wala gid ko ideya kay si ano lang tuligad nag-set up sa akon. Hapos lang man, high school graduate gani ga set up. Kay ang rason ara man kuno tanan sa YouTube, i-search lang kuno paano mag-set up eh, may Tagalog, may English man. Bali ang akon lang cellphone gamiton naton sa search tapos imo.
I-search ta lang kas daw hambal ni nanay kay siya liga nagpatudlo naman to siya ligad kita gina. Hello, Rofo Bernate.
Then I minute, I minute.
Ano ka pa kas? Dapat maka 50 ka na ng subscribers tapos maka 1,000.
Okay.
1,000 subscribers. Oo. Kas agani gauna pa na gani ang watch hours ang sa ano, 1,000 subscribers. Depende kung ano una. Ako una ko naka 1,000 subscribers ang sa watch hour.
Kaon na day.
Hello, Rofo Bernate. Bernate. Good morning.
Day.
Viewers. Maingay yung aso namin, guys.
Day. Day, basi mag-ano ka karon ba? Magdamog ka sa ido, malipat ka ang ano ko nang di lang pag-idamog. Ara na ako nagbutang di sa balde, iula na lang nimo danay.
Watching from Mindanao, Surigao del Sur, Idol. Watch out. Watch out. Shout out sa'yo. Shout out. Shout out Rafa Bill 90. Nami po sa inyo, Kas.
Ha?
Akon gibutangan ko lang ni ano kas daw filter kay may retouch man ang ano YouTube nga kamera. May retouch. Kaya ayeng nami iyang kamera ilay.
Nga ano hambal yaw?
Nami ko na diri ko na sa aton ko na mag-live kay daw may nami ko kuha.
Di uy, nami man Japon dito. Ambal ati dire ka kuno hambal ni nanay. <laughs> Dire ka mo ni tita.
Hello. Hello, Baliling. Baliling 2. Hello.
Pwede gina di sila ni tita Molisa day kung kaluyan na may balay na ta aton.
Nami kay Ayeng kas kay kita mo tong mga kuha ni Ayeng sa iya nga boarding house. Nami katama kas iya no kas. Ako gani kas blur man kas ginalisaan ni nanay akong kamera. Kay ino ko no plus out.
Daw. Lapsi, lapsi kay Lisil day. Lapsi pa gid iyang bibig kay wala siya gapang lipstick.
Social gid tay ay social gid kay pang iya kas mga video kas kay pang ano man gid pang everyday ano everyday vlog.
Routine. Si Day Mary Joy, Day Lisel, pero di ka pa kaila yeye. Mag-upload-upload sila day. English gid na ilang caption.
Bully.
Vitamins, guys. This is my daily routine. Vitamins, kag bulong sa high blood, para iwas sa high blood, guys. Mainom tag bulong sa high blood.
Hello guys, lumabas na kasi yung aso namin guys, oh. Ang suplada naming aso guys.
Ambala si Day Mary Joy, Day, mag-upload sa subong, Day. Day! Ambala si Day Mary Joy.
Dito lang dito. Hmm?
Ambala si Day Mary Joy, magligo challenge na sa subong, ma-upload na siya para makahit sa dayon sang ano, 1K subscriber.
Amo yung tsaka ko sa balay na yaman ang lain ko ng videohan.
Ano ko na?
Tsaka ko na yung balay yaman ang lain videohan.
Anong tsaka?
Daw ay eh. Dulom ko no.
Amo na gani ambal ko kay Mike, may balay ta i-pink gyapon ang sulod, tinlo man gud ang pink tulokon, tapos sa guwa violet. Tapos ang atop blue. Baw.
Kaila di ba ano na nang daw tamaan nila dulom.
Nang daw kahoy. Kahoy, daw kahoy, daw daan na gid ba?
Nalipdan pa sa ano, kahoy.
Di kaya wala ang makapanami gani sa balay pinta. Kung wala pinta, di lain gid kayo gani. Kay ari aton kung wala ni napintahan, di man ni mag-amo ni.
Pasaway si Buli ka sa guwa-guwa.
Hambala ba si Day Mary Joy gubaon maning balay day, hambal ni nanay guba kaso lang may pinta mo nang makapa-attract ang pinta.
Oh.
I take already my medication, Nanny Mike. Take your medication.
I was going to.
Ghost hunting gid ya.
I would do that now.
Hindi ka pa kas. Sige-sigihan mo lang i-upload kay wala pa man di ba kamo ano, wala pa man di ba kamo klase.
Thank you for watching. God bless. Thank you guys. Thank you kaayo. God bless.